Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger. A day in my life as a content creator at age of 12 na kaya na bumili ng bigas gamit ang sariling pera. Yimi! Hoy, walang ganan! Char. Dito nga ako natulog sa higaan nila mama, pero pagkagising ko nga ay nandun na nga ako sa higaan ni Kuya Moon. Aba naman. Napakasaya na naman nga ng gising ng ate mo for today's video at nakangiti na naman nga siya. Paano ba naman nalaman ko nga na nandiyan na nga daw yung sahod ko sa Facebook, kaya naman ay for the go na yarn. Nung magkagising nga pala ako ay 7:04 pa nga lang, kaya naman sabi ko ay matutulog pa nga ako. Kaso nga lang nung malaman ko nga na nandiyan na nga yung sahod ko ay talaga naman bigla nga talaga akong ginanahan. Uy, paano yung gana? Bali, lumabas na nga pala ako para makapag-asikaso na, kaso nga lang hindi talaga mawala sa isip ko yung Asoka Challenge, yung trending ngayon. Yung pang Indian makeup na transition. Sobrang dami nga talagang dumadaan na ganito sa FYP ko, kaya naman talagang tuom ko na nga. Pero alam ko naman nga sa sarili ko na hindi ko yung kaya, paano ba naman super smooth nga talaga ng mga galawan nila. Diyos ko mga be, hanggang transition lang tayo, hindi natin kaya yung mga ganong ka-smooth. Bale, yan nga pala, nandito na nga pala ako sa lababo namin para makapaghilamos at makapag-toothbrush na rin nga. Katapos naman nga, dumiretso naman nga ako sa loob para makapaghanap na rin nga ng dadamitin ko. Paano ba naman magsisimba nga kami ngayong araw. Sakto naman nga dumating nga yung sweldo namin, kaya naman talaga naman magpapasalamat na naman nga kami kay Lord. Pero syempre kapag nagpa-diet tayo, syempre hindi lang pagsisimba ang gagawin natin, marami pang iba. Uy, Kimi. Tama nga raw pala si Ate Win sa amin for today's video, kaya naman pinaligo na tinayusan ko na rin nga pala siya. Siya pa nga ang namili ng kanyang damit, kaya naman talagang happy na naman nga ang person. O, tignan niyo naman nga kung gaano ka-super dibit ang pamilya ko, talaga namang lahat nga talaga sila sasama. Bago pa nga ang lahat, ay talaga naman magsuklay na muna nga tayo, nakakahiya naman lumabas ng hindi nagsusuklay, aba. Kahit papaano nga, magre-retouch-retouch naman muna nga tayo para maging maganda naman nga tayo. Nung Sabado nga sana kami magpapadiet nila mama, kaso nga lang pumunta nga kami sa farm, kaya naman naisipan nga namin na ngayong linggo na nga lang. Para na rin nga makapagsimba na rin nga raw kami. Todo retouch na nga ako dito, pero hindi ko namamalayan na hindi pa pala ako kumakain ng umagahan, kaya naman ayan nga kumain na nga agad-agad ako. Nyos ko baka magutom ang Basudenyang Vlogger nyo. Bali pagkatapos ko naman nga pala kumain, lumabas nga lang pala ako, at paglabas ko naman ngayon nga nakasakay na nga talaga sila sa sasakyan. Uy, anong sasakyan yan? Abay, akala ko nga four wheels na, sa panaginip ko pa pala yun. Tignan nyo naman nga ito si Kuya mo, talaga naman very pogi naman nga siya for today's video. Parang for today's video lang. Huy, Kimi! Bago nga kami umalis ay nagpagasolina nga lang si Dada, pagkatapos ay bumiyahe na rin nga kami. Oh, in fairness, hindi tayo lilipad for today's video, kundi gagapang. Huy, anong gagapang? Naka-tricycle ka nga. Fast forward na nga tayo nga pala, sa simbahan na nga pala kami sa mga oras na yan. Medyo patapos na rin nga pala ang misa nung dumating kami, pero sabi nga nila, mama, eh, huli na nga daw kami aalis. Mapapa-thank you Lord ko na naman lang nga talaga. Paano ba naman nandiyan na naman nga yung sahod? Ba't makakagala na naman nga kayo? Hindi lang gala, kundi mabibili mo na naman nga yung mga gusto mong bilhin. Pagkatapos nga pala namin sumimba, dumiretso nga pala kami dito sa may Kapitolyo. Paano ba naman katapat lang din naman ito ng simbahan na sinimbahan namin. Balitaan kasi namin na meron nga daw dito laban ng mga DLC, kaya naman talaga na-excite nga talaga kami. Tignan niyo naman nga talaga naman very colorful naman nga talaga dito ang mga banderitas. Base nga doon sa nahagap namin na chismis, ay labanan nga daw ng mga DLC, kaya naman talaga na-excite nga talaga kami. Aba ay hindi ko nga lang talaga alam kung totoo nga ba yun. At dahil bigla nga nagutom ang mga Person, ayan nga talaga naman dumiretso na nga kami sa 7-Eleven para nga bumili dito na makakain namin. Bale ako nga pala, binili ko nga pala dito itong Big Bite na hotdog at talaga naman mabubusog na nga talaga ako dito for sure. Char. Bale pagkatapos nga pala namin magmukbang, ay pumunta nga pala kami sa isang department store. Kaso nga lang ay no foods allowed nga, kaya naman talagang inubos talaga namin sa labas yung pagkain namin. Bago nga ako sumahod, ay talaga naman sinasabi na nga to sa akin ni Mama na ang gusto na nga daw bilhin para kay Baby Sir, yung mga magagamit niya nga daw. Aba ay sino ba naman ako para tumanggi sa isang ganyan? Sa paglalakad-lakad nga namin, nakakita nga kami ito ng mga aesthetic na Tupperwares. Kaso nga lang sabi ni Mama, ay pass na muna nga daw. Paano ba naman hindi pa naman namin niya kakailanganin? Mga kailangan na muna nga lang daw ang bilhin namin ngayong araw. Pero syempre dahil meron naman nga akong sariling pera, syempre kung ano yung gusto kong bilhin, ayun yung bibilhin ko. Uy, walang ganon. Yung pera ay binibigay nga pala sa akin ni Mama, ay binibili ko rin naman ngayon ang mga kailangan kong gamitin. Hindi naman kasi ako yung tipo ng tao na pagka nagkapera ay talaga naman kung ano talaga yung makita sa tindahan, ayun na nga talaga yung bibilhin. Talaga nag-aaya talaga ako kay Mama na makapagdait. Paano ba naman dito nga talaga sa Daet napakaraming bilihin? Minsan nga lang kami makapadait, kaya naman talaga sa online shop na nga lang talaga kami nag-order. Pero dahil ngayon napadait na nga kami, talaga naman diretso na nga talaga bili ng lahat. Huy, bakit lahat? Bumili na nga pala ako dito ng bagong medyas. Paano ba naman yung nabili ko nga medyas sa online shop ay talaga namang sobrang laki nga naman talaga. Kaya naman ditiklop pa nga talaga ang medyas ko minsan. Yes po, opo, tama kayo na narinig. Pero syempre hindi ko ikakahiya yun kasi yun naman talaga yung na-order namin. Alangan ibalik namin yun doon sa shop. Sabi nga rin pala ni Mama, bumili nga raw pala ako ng panlinis ng chupo ni Baby Storm. Paano ba naman talaga naman magchuchupon na nga ang baby niyo? Kaya naman sabi ko nga, your wish is my command, Kimi. Bumili na rin nga pala ako dyan ng white t-shirt. Paano ba naman yung mga white t-shirt ko nga ay na kay kuya mo na nga. Simula kasi nung nagkaroon ako ng blouse tsaka PE uniform, ay talaga namang hindi na talaga ako nagsusuot ng white t-shirt. Nagmumukha raw kasi akong elementary. Grabe naman. May nakita nga ako dito napakagagandang gown. Kaya naman parang gusto ko na nga itong bilhin. Kaso wag na muna, yarn. Kain na muna nga natin yung mga kailangan natin. Bali, ma-share ko na rin nga po pala sa inyo. Pambayad ko nga po pala sa mga binili ko ngayon ay galing din nga po pala sa sahod ko. Sobrang tuwa ko naman nga talagang sariling pera ko na ngayon ginagamit ko. Halos lahat nga sila ay parang gusto ko na nga talagang i-treat. Pero syempre kapag sinabi ko ay gagawin ko yan. Ang para nga kay Kuya Mon, kay Baby Sir, may itong bola na nga lang yung binili ko sa kanila. Hindi ko nga sana bibili niya. Paano ba naman eh talaga namang hindi naman nga kailangan. Kaso nga lang sabi ni Mama, bilhin ko na nga daw. Paano ba naman parang regalo ko na rin nga daw to sa kanila. Nakakatuwa nga lang. Paano ba naman nabibili ko na nga yung mga gusto ko at nakakatulong na rin nga ako sa pamilya ko. Yung tipong sariling pera mo na nga yung ginagamit mo pambayad sa mga gastusin mo at pati na rin nga po pala sa mga gamit na kailangan ko sa school. Tapos naililibre mo pa at nabibili mo pa yung mga gusto ng pamilya mo. O diba? Talaga namang napakasaya ng puso ng ate mo. Hindi ko nga lang talaga akalain na dahil nga sa pagbablog ay talaga naman nararanasan ko nga yung lahat ng ito. Yung tipong pag may babayaran nga ako sa school ay hindi ko na nga talaga kailangan pang humingi kila mama. Dati nga nakikita ko nga lang to sa mga nagva-vlog na talaga naman kumikita na nga rin sila sa pagbablog nila at nabibili na rin nga nila yung mga gusto nila. At talaga naman ngayon ay talaga naman nagagawa ko na rin nga. Pero syempre talaga naman gustong gusto ko pa nga talagang maraming bagay pa nga talaga ang mabili ko. At gusto ko pa nga matulungan pa rin nga talaga na masyado ang pamilya ko, yung tipong ako na nga talaga ang gagastos ng lahat.
Huy, napakarami ko pa rin nga mga pangarap sa kanila kaya naman talaga sisipagan pa nga natin para matupad namin ang lahat ng yun. Pero syempre hindi ko kakalimutan na magpasalamat sa aking mga followers at mga supporters na talaga namang todo suporta nga talaga sa akin. And syempre sa mga nanonood, nagko-comment at nag-share ng aking mga videos. Dahil alam ko na kung wala naman nga talaga kayo, wala rin naman nga talaga lahat ng ito. Pero sana nga wag na wag kayo magsasawa, talaga namang samahan nyo pa rin nga ako hanggang dulo hanggang sa matupad ko nga lahat ng pangarap ko. And syempre pag naka-LL na tayo, syempre babawing-babawi nga talaga ako sa inyo, talaga namang super supportive nyo kasi sa akin. Balik nga po pala tayo dito sa ating video, pauwi na nga kami pero napadaan pa nga kami dito sa pagupitan ng Sandros TV Vlog. Kaya naman naisipan na nga namin na pagupitan na rin nga si Kuya Mo. And syempre pati na rin nga si Baby Storm. Bali ma-flex ko na rin nga po pala sa inyo bago nga pala ako bumili ng kung ano-ano. Talaga namang una ko na nga binili dito yung bigas gamit nga pala ang aking sahod. Napakasarap naman nga talaga sa pakiramdam. Paano ba naman napasaya ko na naman nga sila mama at dada? Paano ba naman hindi na nga talaga nila kailangan pa mamroblema kung saan nga ba sila bibili ng bigas? Paano ba naman talaga naman pagkakamahal naman na nga talaga ng bigas ngayong panahon? Syempre para mas masaya nga sila mama, talaga naman dalawang sakong bigas na nga talaga yung binili ko para hindi na nga kami bibili pa ng kilo-kilo sa labas. Kung hindi ko nga nakalimutan bumili ng bigas, eh talaga namang hindi ko rin nga kakalimutan na mag-shoutout ng mga sharer ko. Shoutout nga po pala kina Maria Alexandra Abiso Cedillo, Samantha Faith D. Liano, Nazareth Lagisa Vlog, Angelina S. Bautista Canay, Lloyd Kevin, Mick Elang Liera, Marilu Cao Tabaño, Jessie T. Zaldivar, at kay Princess Yesha Sasi, Zay Orines, at kay Emma Ruth Area Mercado. Napakaraming salamat nga po pala sa inyo. Paano ba naman nag-share nga kayo ng aming video? Patapos na rin nga po pala ang aking video. Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun at salamat, bye-bye and God bless. Thank you. Don't forget to like and share.